Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating topic na pag-uusapan ngayon, kung nakaramdam ka sa sarili mo na parang hindi ka pa nagbabago. Now mga kapatid, bakit nakaramdam ka ng ganito? May natuklasan ka ba sa sarili mo na parang wala kang pagkakaiba sa mga taong makamundo at hindi naglilingkod? Wala ka pa bang self-control? Natutukso ka pa ba sa bisyo ng mga friends mo? Madalas pa ba ang mga pagsisinungaling mo? Namumuhay ka pa ba sa pita ng laman? Hindi pa ba nawawala ang iyong pagmumura? Wala ka bang interest o gana sa mga spiritual na bagay? Kapatid, kung ganito pa yung lifestyle mo o ginagawa mo, mahirap sang-ayunan at itolerate ang ganitong pamumuhay. Subalit huwag kang mawala ng Pag asa. May panahon pa para magbago. At still, mahal ka ng Diyos at nagbibigay siya lagi ng pagkakataon na magsisi ang tao. Basta huwag lang hintayin na maging huli ang lahat. Tandaan, hindi natin hawak ang ating buhay, kaya dapat magpasya na habang may panahon pa o habang may buhay pa. Now, kung nakaramdam ka sa sarili mo na parang hindi ka pa nagbabago, basahin mo kapatid ang ikalawang Korinto singko disisiyete at unawain yung mensahe ng Diyos mula sa talatang ito. Sinasabi po sa ikalawang Korinto singko disisiyete, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Now mga kapatid, ang message na dapat nating matutunan ngayon, kung nakaramdam ka sa sarili mo na parang hindi ka pa nagbabago, una, isipin mong ang tunay at nakahandang sumunod at maglingkod kay Jesus ay ready na sa nasabing pagbabago. Pag sinabing ready ka na sa nasabing pagbabago, hindi ibig sabihin ay bago ka na, kundi handa ka nang magbago. Tatanggapin mo at sisikapin mong magbago. Kung anong proseso, mga pagpapayo, nakakatulong sa agarang pagbabago, gagawin mo dahil handa ka nang magbago. Kung gusto mong mag-apply as flight attendants or stewardess, ready ka na sa mga hinihingi nilang qualification dahil gusto mo. Flight attendants are primarily responsible for passenger safety and comfort. Ganon din sa Diyos. Kung gusto kang maligtas, huwag mapahamak, ready ka sa mga hinihingi ni Lord na qualification at gagamitin ka ng Diyos sa church.
Isipin mong ang tunay at nakahandang sumunod at maglingkod kay Jesus ay ready na sa nasabing pagbabago. Number two na message na dapat nating matutunan, isipin mong kapag may relasyon ka na kay Jesus at nasa paglilingkod ka na sa Kanya, dapat nakita na ang tunay na pagbabago. So ngayon, nakapasok ka na sa paglilingkod, alagad ka na ni Jesus, binigyan ka na ng assurance of salvation, ipakita mo na, gumalaw ka na, mamuhay ka na bilang bagong tao. Wala na ang dating ikaw, patay na ang dating ikaw. Kaya nga, napakalinaw sa ating supporting verse, dito po sa Epeso four, twenty-two hanggang twenty-five. Ang sabi, iwanan na ninyo ang dating pamumuhay, hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip, at ang lahat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. twenty-five. Dahil dito, itakwil na natin ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Now, kung isip mo, naglilingkod ka na, ang mga kasama or ka-fellowship mo ay mga Kristiyano na, mga anak na ng Diyos, subalit wala ka palang pinagbago. Dala-dala mo pa rin pala ang lumang pagkatao at baka nakapag-influence ka pa ng kapatiran. Nanghihina sila, na-discourage sila, natuto silang magmatigasan at sumuway sa Diyos. Magiging sanhi ka ng pagkakasala ng iba. Kaya napakalinaw sa Mateo eighteen seven, kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sanhi ng pagkakasala. Hindi nga maiiwasan ang pagdating ng tukso, ngunit kakilakilabot ang sasapitin ng taong pinanggagalingan nito. Isipin mong kapag may relasyon ka na kay Jesus at nasa paglilingkod ka na sa Kanya, dapat nakita na ang tunay na pagbabago. Pangatlo na message na dapat nating maunawaan, isipin mong ang pagbabago at paglago ay proseso dahil ito ay spiritual battle sa loob mo. Subalit, kung tunay ang pananampalataya mo kay Jesus, siguradong ikaw ang magwawagi. May dapat kang maunawaan, kapatid, sa paglilingkod at pagsunod kay Jesus. Simula noong tinanggap mo si Jesus, may nabago sa iyo. Pero hindi ibig sabihin na alis na agad ang luma mong pagkatao. Papasukin mo pa ang spiritual battle. New nature versus sinful nature. Mag-aaway yan sa loob mo. Kaya ito ay proseso.
Nagsisimula ka sa pagiging baby Christian hanggang sa mag-matured. Di ba? Pag baby Christian ka pa lang, maraming mga bagay na hindi mo pa kaya. Nagkakamali ka. Pero kapag ikaw ay matured Christian na, natututo ka na. At sa maturity level, marami nang mababago at maaalis. Kaya sinasabi po sa Efeso four fourteen, nang sa gayon hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sari-saring aral. Hindi na tayo maililigaw ng mga taong ang hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at panlilinlang. Kaya kapatid, isipin mong ang pagbabago at paglago ay proseso dahil ito ay spiritual battle sa loob mo. Subalit kung tunay ang pananampalataya mo kay Jesus, siguradong ikaw ang magwawagi. Pang-apat po na message na dapat nating matutunan, isipin mong ang tunay na sumusunod na kay Jesus, araw-araw ay pinapatunayan at pinapanindigan ang pagbabagong ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Now, alam mo kapatid, hindi mo kayang baguhin ang sarili mo. May nagagawa ka, pero mabibigo ka lang kung hindi mo hahayaan ang pagkilos ng Holy Spirit sa buhay mo. Kaya, pag anak ka na ng Diyos, tutulungan ka niya na masunod mo ang kanyang mga kalooban. Ayon sa Filipos two thirteen, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Kaya lagi po nating ilagay, ilagak, iasa yung ating buhay sa ating Panginoong Hesus o sa ating Diyos upang tayo kanyang i-guide at tayo itutumpak sa ating mga direksyon sa buhay. Maliwanag sa Kawikaan three five six ang sabi, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Kaya kapatid, manindigan tayo sa araw-araw, maging sa ating friends, sa ating family, sa ating office mates, classmates, na tayo ay tunay ng binago ng Diyos. Isipin mong ang tunay na sumusunod na kay Jesus, araw-araw ay pinapatunayan at pinapanindigan ang pagbabagong ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Now, ang ating application, una, huwag mong isipin ang kahinaan mo. Tumayo ka, umabante ka, magpatuloy ka lang sa nasabing pagbabago. Number two na application, isuko mo lang ang iyong buhay kay Jesus. Sumampalataya ka sa Kanya ng buong puso. Pagsisihan mo ang iyong kasalanan at mag-commit ka na sumunod na sa Kanya habang buhay. At number three, pag naglilingkod ka na, mag-devotion ka everyday. Huwag kang mag-absent sa church. Maging consistent ka sa small group ng church para ma-preserve ka at matrain ka.
Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.